Okay yan, ito nagpapalit ito ng ano, D-type na carburetor mga boss. Okay, bahala na kayo magtanggal. Ika-cut ko muna, tatanggalin ko muna itong mga tatanggalin natin para makabit natin yung kanyang D-type na carburetor. Okay. Cut ko na, diskarte nyo na kung paano magtanggal niyan. Ito lang ang mga tornilyo niyan. Yan, sa kabila meron din. Tapos dito. Yan, tapos meron din dito. Dalawa. Okay. Ganun lang, tapos babatakin nyo lang yan pag ganon. Ito. Hilahin nyo ng pag ganon, okay. Okay, tanggalin muna natin yung ano, yung mga flarings para tuloy-tuloy na ang pagkabit natin ng D-type na carburetor. Okay. Cut ko muna dito. Ah, ito nakalimutan ko pala. Sabi ko nga dito may tornilyo dito, may tornilyo dito, dito, yan ang mga tatanggalin. Tapos dito rin sa kabila. Kapares na to. Okay. Tapos tatanggalin niyo yung dalawang ganito dito. Yan, nakalagay dyan yan. Tsaka dito yung isa. Yan, ito. Natanggal ko na ito. Ayan, pagka tinanggal nyo ito, meron dito dalawang tornilyo na ganito. Tatanggalin nyo rin yan. Okay, tanggalin muna natin. Cut muna natin. Tsaka mga boss pala, ito pa pala, tatanggalin nyo rin ito. Itong screw na to. Tsaka ito, itutulak nyo na ito paloob. Para mabaklas natin ito. Itong ng upuan na ito. Okay, sige. Tanggalin muna natin. Okay mga boss, yan. Natanggal ko na siya. Tinanggal ko na rin pati yung cover na yon. Yun, tapos yung mga tornilyo niya nandito. Pati itong sa cover ng battery, tanggal ko na. Ngayon, ayan. Yan ang itsura niya. Ngayon, tatanggalin natin to. Hugot natin tong manifold. Tsaka tong carburetor. Hirap. Okay, kakalagin nyo lang ito. Nakikita nyo sa video. Yan, kakalagin nyo itong dalawang tornilyo na to. Tsaka itong air cleaner. Kakalagin nyo rin. Tapos, mahuhugot na ito. Kakalagin nyo rin itong hose na to. Tsaka itong throttle cable. Tsaka itong sa may choke. Itong choke na to, mawawala na ito. Kasi mag-auto choke na. Ayun lang po ang mga kakalagin natin dyan. Okay, kakalagin muna natin at mahirap mag-video. Wala tayong tagahawak. Ikat ko muna rito. Diskarte nyo nang magkalag dito ng ano. Tinuro ko naman na kung ano yung mga kakalagin nyo rito. Yun, okay. Cut ko muna rito at naturo ko naman na.
Ito pong air cleaner, tatanggalin din po natin para Ito, mas maganda ikakabit natin to agad. Yan, ganyan po ang kabit niya. Mamaya nyo na po hihigpitan to pagka naikabit nyo na doon. Mas maganda, unahin nyo na ito ikabit para hindi kayo mahirapan mamaya. Ang throttle cable niya. 12 yung ano niya, nut. Unahin nyo na ito yung kabit para mamaya hindi kayo mahirapan. Mahirap kasi ito ikabit pagka nasa loob na. Hindi nyo na mahihigpitan. Oh, maganda. Okay, 12 po ito, itong nut niya. 12 po yung kanyang tools.
Ayan, nakakabit na. Okay, kabit na siya. Yan. Tsaka higpitan nyo ngayon to. Yung umaakap sa kanya para hindi sumingaw yung ano, karburador at saka yung manifold. Yan, okay na yan. Lalagay natin yung nut na rin. Tapos yung isang nut. Ay. Ito. Gamit ng 10 mm na T-rings panghigpit sa nut.
Yan, higpit na yung mga nut. Tapos, okay, pagkabit nyo po, yung mga hose na lang po ikakabit nyo. Bali, itong hose po sa ulo na to, ay dito na po mapupunta. Wala na po ito. Tatanggalin nyo na po ito kasi hindi na po yan kailangan. Yan, yung hose na yan dyan. Tapos yung hose nung dito. Ano ba? Yung hose dun sa gilid, yun pa rin. Sa may manifold. Tapos dito lang mababago, malalagyan to. Tapos ito mawawala na ito. Okay, ganun po yung ano, setup pagka Rusi. Bali, papatayin nyo na po itong fuel cap. Hindi na po natin to kailangan. Bali, yung mga hose po ay dito na po mapupunta. Okay. Bali, yan, yung mga hose po. Ito po, wala na po itong fuel cap. Yung mga hose, dito na mapupunta sa may karburador. Itong sa taas, ginagamit din yan. Yung iba kasi hindi kinakabit to. Dito po ito inalagay sa may humihigop po ng hangin. Kasama po sa manifold. Okay. Kung nakikita niyo po sa video ba? Teka, gagawin natin ibang video. Okay, yan po, nakabit na po natin. Ngayon yung throttle, kinabit natin. Ang gagawin natin sa throttle, kunyari ito yung dating throttle niya. Kunyari ito yung dating throttle. Yan. Ngayon, ito yung bagong throttle. Siyempre, nandito yan, nakapasok yan din eh. Nakaganyan yan dyan. Ang ginagawa ko dyan mga boss, tinatalian ko. Para mahatak ko siya. Hindi na ako magbubukas ng mga fairings ng ganito. Hindi na ako magbubukas ng fairings ng ganyan. Hatakin ko na lang siya dito. Ang bubuksan ko na lang, yung dito, at saka yung taas, yung gitna. Para hindi kayo mahirapan. Ganito ang ginagawa ko. Yung magkabilang dulo, kukuha kayo mahabang tali, yung matibay ha. Ganito katibay na tali, yung leteng. Pagtataliin nyo, yung magkaduluhan. Ganito, tatali nyo rito. Ganito kasi ang ginagawa ko para mahila ko agad palabas sa kabila yung isang throttle cable. Para hindi na ako Magbabaklas pa ng kung ano-ano. Kasi madami ring tornilyo yan. Kung kayo tinatamad baklas, ito, ayan, tinali ko yung dulo. Nakita nyo? Ito, tinali ko siya ganyan sa leteng. Tapos mahaba itong taling to. Kailangan naabot sa kabila. Tapos itatali mo rin yung kabilang dulo. Kabilang dulo naman nung bagong throttle. Tapos pagka naitali mo ng ganyan, yan, naitali mo na. Naitali mo na. Ito. Ngayon, ayun ay nandun. Siyempre, pag hinila mo dito yon, yung throttle cable, pag hinila mo dito sa ibabaw, dito, kunyari ito yung throttle cable. Pag hinila mo dito, lalabas dito yung tali na ito. Mahahatak mo siya kung saan nakapwesto yung throttle cable, dun din po pwesto yung throttle cable nyong bago. Para hindi nag-RPM ng malakas. Para hindi nagwa-wild. Okay? Ganun ang gagawin nyo. Okay, ngayon, okay na ngayon siya. Okay na. Wala na tayong choke dyan. Yung choke niya na iayusin natin. Ayan. Ayan. Okay na yan. Yan, wala na siyang choke. Ang choke niya ay yung eto na. Kailangan talaga ilalagay nyo yung choke. Gagawa natin yan ng wirings yung choke natin. Nakakabit lang yung wirings niyan dito sa stator ng motor. Titingnan nyo yung kulay. May kulay dilaw yan. Yung galing sa karburador. Yung dilaw, kakabit nyo kahit saan mapasaan dito sa dalawang dilaw na ito. Dalawa kasi ang dilaw niya. Tapos yung green, kakabit nyo rin sa green din. Okay? Para gumana yung ating automatic choke. Okay? Eh, hindi naman lumalakas sa gas yan. Kaya lang, ano yan, siyempre yung gas sa umpisang andar, para minsan kasi mahirap pa andarin, para kailangan natin ng auto choke. Okay? Ngayon, yung hose. Paano bang ginawa ko sa hose? Ito yung hose niya. Alam niyo yung hose dito ng D-type. Ito kasi, itong hose na ito, pinapatay na nila ito pagka yung mga nagkakabit ng bagong ganito. Ito ay hindi na nila kinakabit. Dinidisable nila ito. Tinatanggal nila, tatakpan lang ito. Ito kasi alam nyo kung para saan ito. Ito yung humihi para hindi siya mahirapan sa humigop ng gasolina, ng pin, para hindi mahirapan. Para kung gusto niyo pabilisin, bibilis agad, ganon, hindi madidelay. Okay? Ito. Tsaka hindi nag-RPM ng malakas minsan, ganyan. Okay yon, ganon. Tapos ang ano pa na to, mas maganda ang takbo. Tapos hindi siya malakas sa gas, hindi siya lalakas sa gas pagka naikabit nyo to dito sa may naghihigop ng hangin. Yung naghihigop ng hangin dito sa may ano, sa may manifold, ayun. Kikita nyo ito. Dito, yun dun pa rin nakakabit yon. Ito. Kaya lang, ito, dinisable ko ito. Ito talaga ang sadyang dinidisable.
Yung fuel cock kasi meron na siyang sarili. Hindi mo siya pwedeng bitinin o kasi nga meron siyang sariling auto choke. Kailangan kusa siyang bumabagsak yung gas. Ganun ang tamang pag-setup ng D-type na karburador. Okay? Ayan. Yan ang pangalan ng D-type natin. Ganon. Kung kayo man ay gagawa ng ganito, tamang proseso para hindi masira yung ating motor at hindi agad masira yung inyong karburador. Kailangan ikabit nyo talaga ito. At saka ikabit yung auto choke. Pagka kasi hindi nyo kinakabit yung mga yan, mabilis masira ang ating D-type na karburador. Okay? Ayan kasi ang buhay niya, nakaset up yan para dyan. Nakaset up to para mag auto choke. Hindi mo po pwedeng disable sa yung papatipirin. Kung gusto niyo magpatipid, itaas niyo yung pin na to. Titipid yan. Promise ko sa inyo, titipid yan. Okay rin takbo. Kaya lang, hindi kayo tatakbo ng 130, 120. Hindi kayo makakaabot ng ganon. Mga sabihin natin 90, 100, ganon. Pahirapan sa 100, ganon. Pagka tinaas nyo, pero yun naman, sobrang tipid sa gas. Okay? Sobrang tipid sa gas nun. Tapos, hindi siya mabibitin. Hindi katulad ng karburador na ano, na piston na nabibitin pagka tinaas mo yung pin. Ito, hindi. Goods ito pagka ganon. Titipid siya talaga. Okay. Tapos, okay na siya. Ito ay hindi ko dinisable ito. Hindi nyo po pwedeng disable ito. Kasi ito yung gumagawa para hindi mapollution yung ating nilalabas na usok sa ating tambutso. Okay? Ito ang wag na wag nyo i-disable kahit anong mangyari. Okay? Pagka sira man ito, bumili kayo ng bagong ganito. Yon, okay na. Basta ganyan ang gagawin nyo pagka kayo magdi-type. Okay, testingin natin kung okay ba yung ating ginawa. Okay, sisindi natin muna. Medyo yan. Sisindi lang natin yung ating unit kung okay ang andar. Okay. Yan. Okay, good. Goods. Goods yung ating nagawa. Okay yan. Maganda ang minor niya. Hindi, wala ka nang gagalawin doon sa hangin. Yung na-miss mo yon. Okay. Good siya. Pagka binirit natin. Okay. Patayin muna natin. Okay, nakita nyo, goods. Goods yung birit niya. Maganda siyang humatak ngayon. Tapos, goods na siya. Ganun lang po gumawa, magkabit ng D-type na carburetor. Diskarte nyo na po kung paano nyo ibabalik yung mga upuan, kung paano nyo tinanggal yun na rin. Kung paano nyo tinanggal yung mga nandito ay ganun na rin, okay? Hindi ko na muna ituturo yon. Tuturo ko yun sa next vlog natin kung paano magtanggal ng mga flarings natin para hindi nasisiraan tayo ng mga flarings. Okay, goods.
Yan, goods na yung ating pinalitan ng karburador. Balak pa niya kasi magpalit ng panggilid, mga spring, mga clutch spring. Ayusin natin to ngayon para maayos. Sa next vlog ko na lang rin yun ipapakita. Para ito ay vlog lang ng ating D-type kung paano magkabit ng D-type na karburador. Kung paano ang tamang pagkabit ay ganun. Sa sinabi ko sa inyo, sundan nyo yung aking tinuro para hindi kayo magkamali. Okay? Ganun ang magtamang pagkabit ng karburador. Hindi yung kung ano ang disable. Ganon, ganon. Hindi magtatagal yung karburador pag ganun ang ginawa nyo. Okay? Okay, good job. Mga ito na, last ano natin, minutes. Okay? Papatayin ko na muna at next vlog natin. Goodbye. Salamat. Paki-subscribe, paki-like, ang aking ano, maki-comment na lang kayo dito pagka sa comment section. Pagka kayo may katanungan pa, okay? Salamat po. God bless po sa inyong lahat. Okay mga kaibigan, ito nga po pala yung wire na tong ano, tong auto choke ng ano, ikakabit po natin ito sa D-type. Importante po ito. At pagka malamig ang panahon, malamig ang makina, kailangan po natin ito. Ngayon, kakabit po natin yung dilaw. Dalawa kasi yung dilaw ng stator. Kahit saang dilaw ho dyan, pwede yan. Okay, ganyan. Babalatan man natin siya para may pasok natin dyan. Yan. Tapos ito yung stator. Ito yung stator niya. Gupitin na natin yan mga kaibigan. Ay, may tape lang pala. Kahit hindi natin gupitin, maluwang naman pala din eh. Pero mas gusto ko siyang gupitin kasi para maluwang pa yung ating ano. Medyo itapean lang natin siya. Okay. Yan. Nakita nyo. Ngayon, nakikita nyo meron diyang blue, dalawang dilaw at saka isang green. Okay, kahit saan dito sa dalawang dilaw na to, pwede nyo siyang ikabit yung dilaw. Yan. Kahit saan pong dilaw yan, pupwede. Okay. Sa pinakamadami, madumi sa wirings, madumi talaga kasi gawa nandyan yung mga alikabok. Okay. Ngayon ay kailangan yung tapean yan.
Wait lang. Kailangan natin ng yan. Ang technique ko sa electric tape para hindi maganda ang ating pagtitape, para hindi ano, hilahin nyo lang. Tapos ganyan nyo. Ang kita. Oh. Yan. Para the best ang inyong pag-electric tape. Gawin nyo ito. Isang hacks na naman ito. Yan, sa mga nakakaalam dyan ay alam nyo na yan. Wala na kayong pakialam dyan, okay? Sa mga hindi pa nakakaalam ay hindi nyo pa alam yan. Kaya gagawin nyo to pagka hindi nyo pa alam. Okay, goods. Yon, goods na. Mga kaibigan, yung green naman yon. Babalatan naman natin yung green para maging goods na rin yung ating yun. Yun. Para maging goods na yung ating auto choke. Kakabit nyo yan. Huwag nyo kayo naniniwala sa ibang malakas sa gas yan. Hindi totoo yun. Importante ito. Magtaas na lang kayo ng pin pagka kayo nalalakasan sa gas. Para sure ball na mahina sa gas yun. Ito naman, hindi naman ito malakas. Ito yung sakto lang. Yung normal lang, okay. Tamtaman. Yan, goods yan. Okay. Yan, okay na yan. Naman natin yan. Para hindi siya magulo, makalat. I-tape din natin siya. Okay, yan ang kinalabasan niya.
Yan. Yan ang forma niyan. Okay. Yan, ayos na siya. Ngayon, tamang ganyan na siya. Strapan na lang natin dito. Siguro. Ang cable tie, kung tawagin nila. Tawag ko rito strap. Okay yan. Goods na. Wala na tayong ibang gagalawin dyan. Okay na yan. Ganyan. Ganyan ang paggawa ng D-type sa auto choke.